Binigyan ni Pangulo Aquino ng isa pang opsyon si P N P Chief Nicanor Bartolome. Ito ay matapos na tanggihan ni Bartolome ang unang alok ng Pangulo sa kanyang pagreretiro sa pwesto. Narito ang ulat ni Elena Luna.
Matapos na hindi pumayag si P N P Chief Nicanor Bartolome sa unang naging alok na magretiro ng maaga, bibigyan siya ni Pangulong Aquino ng isa pang opsyon, ang ilagay sa no duty status bago umiral ang election ban sa Pebrero.
You, you want to ensure that you have, yung parati na sinasabi, hope, yeah, honest, orderly, peaceful elections. Siguro, mataas yung emphasis doon sa orderly and peaceful. So at the time when it's most critical that the person who will be directly in charge, no, of the peace and order situation suddenly retires at ng ten days, eh mukhang mali naman yata. So I've discussed that with him. And uh, he might go on what is called the no duty status. No, uh, we'll discuss exactly when. That might be either end November or sometime in December.
Sinabi ng Pangulo na dahil sa election ban, hindi na maaaring manatili pa si Bartolome sa active duty status ng hanggang Pebrero o Marso na siyang buwan ng kanyang pagreretiro.
May deadline ng fifty-six na siya by March.
Yes, sir.
No? So, May ang election.
Before March.
So, ang, ang thinking namin, baka mas maganda before, ano, before, bigyan, kasi may election ban na rin by February, which means hindi mo pwede, hindi na pwede maglagay ng mga tao kung saan saan. So, pag siya nanatili lampas ng February, baka naman magpapasok pa ng question, pwede bang palitan habang election ban? Yung unnecessary uh, ano, irritant pagdating ng panahon yun. At kailangan, meron talagang siguradong mando na walang duda na, na tuloy-tuloy pagmamando niya dahil election na tayo by next year.
Sa no duty status, Chief P N P si Bartolome, ngunit ang maitatalagang O I C ang siyang gagawa ng trabaho ng hepe ng P N P. Ang gagawin na lamang ni Bartolome, maghihintay ng kanyang pagreretiro sa Marso para makuha ng buo ang kanyang benepisyo sa pagretiro.
No duty status. What does that mean? No? Yung pag tinapos niya sa March sixteen, komple-, yung sabi niya sa akin, kompleto yung benefits, hindi ka nag-premature. No, kumbaga sagad na sagad yung, yung retirement pay, benefits, et cetera. Explanation niya sa akin, in particular, was pag nag-retire siya before that, baka ma-, ma-, may mababawas. Eh, entitled naman siya doon sa, doon sa kanyang pension, benefits, et cetera. We're, we're checking that out, no? Ngayon, ang, ang point lang doon, he recognizes the fact na hindi naman pwede yung timon, yung, yung kapitan. Eh, bigla mawawala sa panahon na talagang uh, nandun ka na sa medyo peligrosong pagbiyahe. And he recognizes that fact that, you know, uh, panganak siya, nagkataon, by March, election year, no? Eh, doon tatama yung kanyang age fifty-six.
Wala namang binanggit si Pangulong Aquino na pangalan ng posibleng Niya bilang O I C. Ngunit noong isang linggo, pinangalanan ni D I L G Secretary Mar Roxas si Deputy Director General Alan Purisima na mangangasiwa sa task force na titiyak sa kapayapaan sa halalang magaganap sa susunod na taon. Para sa Telebisyon ng Bayan, Elena Luna Bentian, Lao P D R.